Pangalan. Ano ang binanggit, ah?
Sisig pa more. Master Cook.
Sa amin dito, sir, eh.
Si Master Cooking.
Kardo tawag namin doon yan eh.
Kardo ba?
Sir, live naman si ano, Si Morante, sir.
Sarap po.
Kardong special.
Kardo. Kardo Dalisay ito eh.
Sarap. Yan ang mga master cook namin dito.
Humarap ko lang sa camera, Brad. Anak ng puta.
Ah, Master Cook.
Ipakita mo yung tilapia, ipakita mo yung tilapia.
Yan ang mga menu namin, menu. Sarap. Oh.
May ano na, sir. Sir, si sir, may ano na eh.
Vlogger.
Nagba-vlog. Oh. Saka din mo sa mga YouTube niya, tsaka sa ano.
Ito ang pinaka the best. Ayan. Whew, muusok.
Sisig every day. Every day, every day.
Mamaya makikita nyo yung mga pagkayari niyan.
Di ba? Mamula lang to konti, pare, pwede na, di ba?
Pwede na, sir. Mamula lang to, sabi ni sir.
Hindi na kaimik eh.
For today's video, sisig. Ayan, yan pa lang po ang inihiwa. Ayan. Ang ating sisig.
Master Chef.
Si Master Chef Koki. Ayan na, ayan. Si Master Chef Koki. Mahusay pong magluto yan. Ayan. Ito po yung sangkap niyan. Ayan. Sarap ng sangkap. For today's video, sisig. Ayan, yan pa lang po ang inihiwa. Ayan. Ang ating sisig.
Master Chef.
Si Master Chef Koki. Ayan na, ayan. Si Master Chef Koki. Mahusay pong magluto yan. Ayan. Ito po yung sangkap niyan. Ayan. Sarap ng sangkap.
Pangalan. Ano ang binanggit, ah?
Sisig pa more. Master Cook.
Sa amin dito, sir, eh.
Si Master Cooking.
Kardo tawag namin doon yan eh.
Sir, live naman si ano, si Morante, sir.
Special.
Kardo Dalisay ito eh.
Sarap. Yan ang mga master cook namin dito.
Humarap ko lang sa camera, Brad. Anak ng puta.
Ah, Master Cook.
Ipakita mo yung tilapia, ipakita mo yung tilapia.
Yan ang mga menu namin, menu. Sarap. Oh.
May ano na, sir? Sir, si sir, may ano na. Sabi mo sa mga YouTube, sir. Tsaka sa ano.
Ito ang pinaka the best.
Umuusok.
Every day. Every day. Every day.
Mamaya makikita nyo mga pagkayari niya.
Pwede na, sir. Mamula lang to, sabi ni sir.